O sa akin, na palagi kang umuungol?
Yung partner ko, lagi kong nahuhuling nakatingin sa akin. Hindi ko alam kung napopogian ba siya sa akin o nagsisisi na.
Ay, Pogi.
Ano kailangan mo?
Magkano isang oras?
Nakakainsulto ka, ha? Anong tingin mo sa akin? Lalaking bayaran? Hindi! Sumasama ako ng walang bayad.
Hey Besh, may challenge ako sa'yo. Kasi sabi nila, gumaganda daw ang tao kapag nakangiti. Sige nga. Patingin nga, ngiti ka nga. Eh yung lungkot, patingin. Okay. Ngiti ka nga ulit. Anong pinagsasabi nila? Wala namang pinagkaiba. Ganun ba rin?
Hayaan mo ang ibang tao na maraming sinasabing masama tungkol sa'yo. Ganyan talaga ang aso. Kumakahol pag hindi kilala ang tao. Kulog!
Sabi ko sa'yo, iwanan mo na yung jowa mo. Mamili ka. Sa kanya, na palagi kang umiiyak. O sa akin, na palagi kang umuungol.
Gago! Hayop ka talaga!
Uy, be, alam mo parang wala kang pinoproblema.
Akala mo lang yon, pero nalulunod din ako sa problema. Nilalangoy ko lang.
Miss, hold up to. Ibigay mo sa akin lahat ng na-withdraw mong pera.
Ah, wala pa akong na-withdraw eh. Kung gusto mo, ibigay ko na lang sa'yo katawan ko.
Kung walang pera, walang pera, sabi mo na lang diretso, hindi yung babastusin mo pa ako ng ganyan. Bastos nito.
Pa!
Ah,
Si Crush parang kutsara.
Bakit na naman?
Pag lumalapit siya, lagi na lang ako napapanga.
I think I'm falling.